Ayan guys, good morning. At gagawa na naman kami.
Ayan na naman guys. Guys.
Ayan, ayan.
Kita nyo si Ernie guys. Yan ang ano namin guys. Tingnan nyo guys.
Tumatawag na si Makmak, nagagalit. <laughs>
Nagagalit?
Ayan yung
Teka.
Nagpapaluto siguro yun. Mamaya na lang.
papatay namin yung bossing. Wasak na.
Kumain na sila. Nagpapaluto eh. Panghapunan naman yata yun.
Ha?
Panghapunan. Baka magpa-barbecue yun. Pag nagpa-barbecue, kailangan nakababad.
Sabi mo, tapusin lang dito. May ginagawa ko.
Ginagawa muna.
Hindi ko naman alam na magpapaluto kayo eh. No, no?
Wala masasabi.
Kung sinabi nyo, di pinospon ko na lang muna to, no? Nauna to eh.
Kaya magpapaluto. Maglalaba nga sana ako ngayon kung di tumawag eh.
O, kita mo na. Napakatalento mo talaga.
Maglalaba nga sana ako ngayon kung di kayo tumawag sa akin. Inano niya kasi gagamitin daw kasi paano eh.
Oo, arkilahin to eh.
Tayin-tayin natin guys yung iba.
Ayan guys.
Para sabay-sabay na.
Kasi pag hindi natin hinintay, hindi namin mahintay guys. Kaya dapat namin hintayin para mahintay namin yun. Kung hihintayin namin, kasi baka hindi namin mahintay, mahihintay pa.
Kasi hindi namin alam bigyan ng, hindi namin alam paggawaan ng bus.
Kasi kung hihintayin mo, dapat hintayin mo rin.
Tama.
Diba?
Yun, baklas na.
Ano yan? Ito na?
Busin.
Pare-pareho ba yan?
Paras-parehas lang yan.
Ilan to? 16?
Grabe ka naman na
Reserba. Ilan taon ba to bago masira?
Yun, wasak na wasak oh. Ayan, hindi, improvise din to eh.
Improvise nga.
Oo nga, mga ano na yan eh.
Kaya lang.
Yung ano, guma ng gulong.
Wala ba dun sa ano?
Sa auto supply kasi, di ba? Madaling masira yun.
Ayun, ayan guys, ito. Ito yung
Papasok ba kami ng San Miguel 1, San Miguel 2?
papalitan natin.
Hindi, nasa labas yung highway.
Highway. Hindi mo kasi matandaan kung ano pangalan eh.
Hindi. Eh, sasama nga siya.
Kasama ka?
Sasama na lang para
Oo. Hindi kasi.
Sigurado ka bang doon tayo pupunta? Hindi tayo sa Camellia magkukuha ng kangkong?
hindi.
Hindi na.
Mekaniko yan eh. Sasama talaga natin yan.
Baka manguhuli na naman tayo dyan sa speech yan ha.
Baka wala siyang paglagyan.
Grabe init.
Napakatigas.
Backsapin mo muna lahat.
Yan.
Napakatigas. Ay, kumapit kinalawang ko.
Basag na yung mga bossing. Ayan.
Lahat to, lahat to.
Lakas ah.
Lakas mo guys.
<laughs> Ang bigat.
Ano yan? Ito, dalhin to, dalhin to.
Ayan. Dali na yan. Sukatan no.
Namutas.
Ayun.
Ay, putik. Hirap pag wala higaan.
Meron doon ah.
Wala, ang higaan ko, liit-liit eh.
Yan na. Ayan guys.
Nakalas mo na ba? Lahat?
Yan yung aming sample.
Nawasak na eh.
Ano to? Pagtatanggalin ko na ba to?
Saan ilagay ito?
May plastic tayo dyan.
Na plastic?
Sasakin dala natin.
Tapos lihang magaspang.
Okay guys.
Hindi, ay liha kayo magaspang dyan.
Bili na tayo.
Ha?
Nang?
Liha na magaspang?
Bili na lang tayo.
Hindi ko lang.
Lihain kasi ito oh.